Ang tipo kong babae, simple, wais, maalaga, malambing. Nakita kong lahat siyang kay Lumen.
At ang tipo kong lalaki.
Abangan niyo ako ha, sa Enero 28.
Lumen! Itong arrangement ng rosas, perfect para kay Mayor. Eh, kukunin pa naman niyo sa binyag.
Nay Daisy, sing ganda pero di sing mahal.
Hmm. Asawa mo?
Hahabol na lang daw.
Anong suot?
Nay, polong puti, nilabhan ko sa surf.
Ang labas sa surf, walang makikitang pagkakaiba, itabi man sa linis ng ibang mas mahal na bareta.
Mayor.
Lumen, ganda!
Siyempre sa magiging ninang.
Lando!
Morning, Mayor.
Gandang lalaki natin ngayon ah. Sinabayan mo pa ang puti ko.
Aba, marunong mag-alaga si Mrs. eh.
Wais to eh!
Para sa marunong, surf, wais bilhin talaga.
Kita ko ng binyagan! Big time!